Hi mga ka-R B, today is uh, Saturday, so kailangan nating magpaligo ng pussycat. So papaliguan natin ngayon guys si Bebe Gray kasi it's been a month na hindi na siya naliligo, kaya kailangan natin siyang linisan kasi para always clean, kasi yun yung advice ng kanyang vet.
Oh no!
So kailangan niyang ma-maintain yung kanyang ano kasi it's not an ordinary cat. Sa banyo ko lang siya guys pa, pa paliliguan kasi since wala si Mahal, so kaming dalawa ngayon ang mag mag ano magkakaroon ng ano ba to, brasuhan sa banyo. Tignan natin guys kung gaano ba siya ka masunurin sa sa, sa akin sa pagliligo. So ayan. Okay, ligo tayo ngayon. Time to ligo na bebe. Time to ligo na, Bebe Gray. Sus, napaka-sweet naman yan. Ligo na tayo. Ligo na. You want ligo? You want ligo? You want ligo? Sungit naman yan.
A few moments later.
So, ayun. Maliligo kami ni Gray, Gray, Gray. Ayan. Paliliguan ko siya today. Ayan. Natatakot siya guys na maligo. Wag na, bebe. Why are you afraid? Ayan siya, oh. Maliligo lang tayo, eh. Hindi na, hindi na, hindi na. Hindi naman malamig, eh. Hindi malamig. Ayan siya, guys, oh. Aray ko. Meron kaming struggle dito sa pagpaligo sa pusang ite. Kasi gumagamit tayo ng ganyan. Ayan. Para ma-brush yung kanyang kineso. Ayan. Hmm, sweet-sweet naman yan eh. Sweet-sweet naman yan eh. Diba? Sweet-sweet naman yung baby Gray namin na to eh. Maliligo yan eh. Once a month maligo. Diba? Oo. Huwag bebe. Huwag ka kung saan-saan pumupunta. Ayan siya guys, oh. Medyo natatakot siyang maligo. Natatakot siyang maligo. Natatakot si Gray Gray sa namin maligo. Kasi malamig. Pero mainit yung aking pinangpapaligo. Ayan.
Para hindi siya ginawin. Ayan. Para hindi ginawin si Bebe Gray. Para hindi ginawin si Bebe Gray namin. Ayan siya guys, oh. Pero hindi ginawin. Mainit naman to, Bebe eh. Gustong gusto mo naman eh. Di ba? Ayan. Mahirap lang sa paliguan. Kasi, ano siya. Hmm. Hindi naman malamig eh. Di ba? Malamig ba, bebe? Malamig ba? Ayan. Tapos, after this, mag-vitamins na. Then, tapos na ang paliligo. Tapos na, yun o, ang, ang behave-behave naman ng baby namin. Mm-mm, mm-mm. Malapit na, bebe. Malapit na matapos. Malapit na matapos. Ayun siya guys, so nagmamakaawa na siya sa akin. Na tapusin na. Maligamgam lang kasi yung ginamit kong tubig. Para sa ganun ay ano siya, madali siyang, hindi siya masyadong ginawin. Ayan. Ayan siya guys. Magtatwalya na kami. Ito muna yung tuwalya. Na unang tuwalya. Tapos, saka yung pangalawang tuwalya. Okay. Kasi, para matanggal ang basa. Okay. Na guys siya, oh. Yan. Binalot ko na. Na, pa <laughs> na parang baby. Ayan. Binalot ko na siya. <clears throat> Na para siyang baby. Para na siyang baby. Ginaw na ginaw na ito. Yan. Gustong gusto niya to guys, oh. Gustong gusto niya yan kasi ayan. Ayan. Lagi-lagi ko to yung guys pinapaliguan once a month. Oh, di ba? Okay na siya. Ayan, suklay-suklay na tayo. Magsuklay-suklay na. Para matuyong mabuti ang dami, ay ang damit, <laughs> ang balahibo. Suklay-suklay portion na tayo. Ayan.
Pahirapan to suklayin eh. Yan. Susuklayin lang natin siya guys. Para mabilis matuyo ang kanyang balahibo. Niya eh. Oh, dinidilaan niya ako eh. Ito siya guys. Oh. Para mabilis matuyo bebe yung ano mo, balahibo mo. Kasi ang dami-daming buhol-buhol oh. Hindi matutuyo to pag hindi natin to sinuklay, di ba? Yan. Si Baby Gray. Si Baby Gray. Guys, ang bango-bango nito. Sobrang bango nito. Bye-bye ka na, Gray, kasi tapos na siyang maligo at magpabango. Ayan. Ito pala guys yung kanyang pabango. Ayan. At saka meron kaming ganyan. Ayan. Halika na dito, Gray. Bye ka na. Bye. Bye, bye, bye. Kamo. Thank you, thank you. Bye, bye, bye. Bye, bye, bye. Bye, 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 bye. Guys, matapos siyang magpabango, dito na kami sa room. Dahil time to sleep. Sleep ka na, bebe. Sarap ng buhay nito. Eh, dito, eh, dito niya gusto matulog, guys. Eh. Ayan, oh. Ayan, Gray. Ayan na, guys. So, mabango na ang aming pussycat. Ayan. Mabango na siya. Ayan. Napakabait ng aming cat na yan. Hmm, diba? Mm, mm. Kinikiss niya, guys, yung aking kamay. Kasi, I don't know. It's a sign of love daw yon. Hmm. Sweet, sweet naman. Nakaligo na. Bye-bye na, bebe. Bye-bye na sa ating vlog. So, ayun guys. Ayan, done na kami sa aming vlog for today with Bebe Gray. Dadalawa lang kami guys dito sa house. Ayan. He's so cute. Sobrang bango niya na guys. Kasi Tapos na siyang maligo and at the same time, tapos na rin siyang mag-perfume, kumain at uminom ng vitamins. Hindi ko na siya na-vlog guys yung pag-inom niya ng vitamins kasi ano siya, natutulog siya kanina. So, ayun guys, tulog na naman siya oh. Ayan. After ng ano, lahat-lahat, tulog na naman siya. Sarap ng tulog niya dito sa kama namin. Ayaw niya guys matulog dun sa kanyang higaan. I don't know why. Basta gusto niya lang dito sa higaan namin. Dito lang sa kama guys. So, kailangan niyang mag-rest muna for a while. So, ayun muna. That's all for today guys sa aming vlog. So, see you on our next vlog. Don't forget to like, share, and subscribe. Arbie Show. Maraming salamat. Bye-bye!